DXDC Radyoman Report.
Mabati sa kadaghanan nga wala sila'y kagawasan, wala na sila'y laing mabuhat aron palambuon ang ilang sitwasyon ug nagtuo nga wala sila'y maduulan aron makaistorya. Hinungdan nga makadesisyon ang uban nga tapuson na lang ang kaugalingong kinabuhi. Sa pakighinabi sa DXDC RMN Davao kang Gabriel Sebastian Lizada, Registered Psychologist sa Olive Branch Wellbeing Center ug PMHA consultant or partner, iyang gipasabot nga walay gamay o dako nga problema tungod adunay laing nga giagian ang tagsa-tagsa kanato. Dugang pa nga labing importante ang mental health sa tawo kung aduna tay higala o kailang nag-atubang sa samang problema, igo na atong presensya nga ipabati nga wala sila nag-inusara.
Be there for your friend. So when you are there for your friend, it can mean a lot of things. But as a friend, primary thing that we have to do is listen because we have to understand saan sila nanggagaling, ano yung problema nila. We have to understand the problem from their perspective. We have to understand what they are experiencing.
Ilabi na ang mga batan-on nga walay dautan sa paghilak o pagbati sa mga problema apan kung dili na kaya, wala usab dautan sa pagduol aron mangayo og tabang o magpakonsulta.
Is always there. You just have to ask. No, ayaw mo kaulaw, everyone is going through something in their life.
Sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak RMN.
RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.